Good morning, guys. So ngayong umaga, no, ito yung update natin dito sa yung ginrafting natin dati na ano, puno ng Indian mango. Na kung matandaan nyo sa isang ginawa natin video, sabi ko na nagkakaroon ng anay. So totally, ayan, namatay na po siyang lahat. Pinatay na, bali pinapatay na unti-unti nung anay yung mismong pinakapuno. Hanggang doon sa ilalim, ayan, kita nyo po mismo yung puno. So ibig sabihin, konti na lang, ayan na lang ang natitirang sanga na nabuhay kasi totally, ayan, kinain na po lahat ng anay. Hindi naman po natin maagad kasi kahit anong ano, hindi naman natin ma-trace kung nasaan yung pinaka ano niyan, reyna. Amo ko kain ko buo itong lahat eh, laki-laki nitong lote. So ayan po, namatay po, sayang. Laki pa naman na nito, ano natin, 2 in 1. So di bali, hindi man naging successful yan eh, hindi nagtuloy. May mga nakaabang naman na po tayo na mga ano, nagawa na ako ng mga seedlings. At saka ano, kung sakali, pinalalaki ko lang yun. Tsaka ulit tayo gagawa. Yung mas maliit na talaga yung pinakapuno, maliit pa. Doon natin itatry na mag grafting uli. So, dito yung mga sample natin po na ayan po, meron na po tayo mga maliliit. So ito po, pero totally hindi ko po ito papatayin kasi ito po ay binili ko po. Ito po ay yung purple mango na lahi. So pagka ano yan, pagsasangahin ko na lang ho, tapos siguro sa mga banda rito tayo mag ano ng sanga. Dito natin sila igagrap para ganun pa rin po. 2 in 1 pa rin. Pero marami naman po ako mga seedlings doon sa kabilang lote na ano natin, nakas ano natin sa future na pag ano mag ano ulit tayo ng graft. So yun po muna ang update natin doon sa Indian mango natin. Dapat sana naging ano, 2 in 1. So <laughs> Hindi naging successful eh. Inaanay po. Pasensya na po. Gagawa na lang ulit tayo ng panibago. <laughs> So, yun po. So, maraming salamat po sa panonood at happy planting lang po ulit tayo. Trial and error lang naman po yan eh. Kasi hindi naman po talaga tayo totally agriculturist na tinatawag o yung ano, mahilig lang ho tayo sa mga halaman at pag-aalaga na hayop. So, kung ano yung nakikita natin, tinitesting natin o tinatry po natin kung totoo ba yung mga napapanood natin o nagagawa natin. At sa ganun din po, ayun o, natututo tayo. So, sa mali na ginawa natin, so try ulit tayo ng panibago. So, ganun lang po. So, ito po, yung katulad yan, no, inaani, pinapasukan na rin ng mga ani. Marami ho talaga rito kasi sa mga lugar ng mga ate ko, kahit saan po rito. Maski sa bahay nila po, ayan o. Dami po yung may mga anay. Hindi po maagad talaga. Not unless yung magpapapest control ka. So, yun na lang po muna dito po sa ating ano. At tayo po ay marami pa po gagawin. So, ayun po, kung nakita nyo, ayan. Yun natin, ano. So, nakita ko na po yan uli kanina nung nagpakain po pala ako. Advance info na po, no. Yung isa po uli doon sa anak po nito, yan yung ating matandang breeder po na yan. Yung isa po dyan ay albino po uli. Yung huli po na yan na inilabas. Kasi yung isa makikita mo na po yung ano, mas malaki po siya. Tapos yung mga ano pakpak niya, ano mo na siya na dirty gray po yung kulay niya kasi dark na po yung lumalabas na ano. As in yung isa po, although hindi pa totally lumalabas yung ano po ng balahibo niya as in puti, tsaka yung mata niya po na ano ko na red eye po. So yun po, pagka ano, i-follow up natin para makita nyo kung totoo po yung sinasabi ko na magkakaroon naman po ulit tayo ng isang full na puti po na katulad po nun, dalawa na yon. So maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy breeding po.